Araw-araw na mga salita ng Diyos. Lahat ng kaluluwang ginawang tiwali ni Satanas ay nasa ilalim ng kontrol ng nasasakupan ni Satanas. Tanging yaong mga naniniwala kay Kristo ang naihiwalay na, nailigtas mula sa kampo ni Satanas, at nadala sa kaharian ng ngayon. Hindi na namumuhay sa ilalim ng impluwensya ni Satanas ang mga taong ito. Gayunpaman, ang kalikasan ng tao ay nakaugat pa rin sa laman ng tao, na ang ibig sabihin ay bagamat nailigtas na ang inyong mga kaluluwa, ang inyong kalikasan ay gaya pa rin ng dati. At ang posibilidad na ipagkakanulo ninyo ako ay nananatiling isandaang porsyento. Ito ang dahilan kung bakit tumatagal ng napakatagal ang aking gawain, sapagkat ang inyong kalikasan ay mahirap kontrolin. Ngayon, lahat kayo ay nagdurusa hanggang sa makakaya ninyo habang tinutupad ninyo ang mga tungkulin ninyo. Subalit ang bawat isa sa inyo ay may kakayahang ipagkanulo ako at bumalik sa sakop ni Satanas, sa kampo nito, at bumalik sa dati ninyong mga buhay. Ito ay di maikakailang katunayan. Sa panahong iyon, hindi magiging posible para sa inyo na magpakita ng katiting na pagkatao o wangis ng tao gaya ninyo ngayon. Sa mga seryosong kaso, kayo ay wawasakin at, bukod pa riyan, mapapahamak ng walang hanggan, parurusahan ng matindi. Hindi na kailanman magkakatawang tao muli. Ito ang problemang nakalatag sa harapan ninyo. Pinaalalahanan ko kayo sa ganitong paraan upang una, hindi mawalan ng saysay ang aking gawain, at ikalawa, upang maaaring makapamuhay kayong lahat sa mga araw ng liwanag. Sa katunayan, kung may saysay o wala ang aking gawain ay hindi ang kritikal na problema.
Ang mahalaga ay ang magawa ninyong magkaroon ng masasayang buhay at magandang hinaharap. Ang aking gawain ay ang gawain ng pagliligtas ng mga kaluluwa ng mga tao. Kung mahuhulog sa mga kamay ni Satanas ang iyong kaluluwa, ang iyong katawan ay hindi mabubuhay ng payapa. Kung pinangangalagaan ko ang katawan mo, tiyak na mapapasailalim din sa pangangalaga ko ang kaluluwa mo. Kung talagang kinamumuhian kita, kaagad mahuhulog sa mga kamay ni Satanas ang katawan at kaluluwa mo. Maguguni-guni mo ba ang sitwasyon mo kapag nagkaganoon? Kung isang araw ang mga salita ko ay masayang sa inyo, ibibigay ko kayong lahat kay Satanas na magsasailalim sa inyo sa napakasakit na pagpapahirap hanggang ganap na mapawi ang galit ko, o personal kong parurusahan kayong di matutubos na mga tao, sapagkat ang inyong mga pusong nagkakanulo sa akin ay hindi kailanman magbabago.